Isang bagong proyekto ang pinaghahandaan na ngayon ni Kyline Alcantara. Ayon sa aktres ay talagang pinangarap niyang makatrabaho ang bagong mga makakasama sa gagawing drama series. Isa sa mga tinitingala kong artista sa henerasyon namin dahil alam ko na marami akong matututunan sa kanya as a person and, of course as an artist, nakangiting pahayag ni Kyline sa dalawampu't apat na oras. Puspusan ang pagtatrabaho ng Kapuso actress upang makapagpundar ng bagong bahay para sa pamilya. Nangangarap din si Kyline ng isa pang bahay para naman sa sarili. Dream house ko para sa aking pamilya para syempre settled na sila. And then yung dream house ko naman talaga para sa aking sarili in the future po, pagbabahagi ng dalaga. Samantala, kamakailan ay dumalo si Kyline sa Night of one hundred Stars na pinangunahan ni Johnny Manahan. Hanggang ngayon ay maayos umano ang relasyon ng aktres sa tinaguriang Starmaker at consultant ngayon ng Sparkle G M A Artists Center. Siyempre si Mister M naging tatay-tatayan ko rin yan eh. Until today, si M S Mariole, Alberto, and Mister M, they're still guiding me step by step sa kung anong pwede ko pang gawin sa aking career. So ang sarap sa pakiramdam na may ganong relasyon pa rin kami, pagtatapos ng Kapuso actress.